Sa isang maliit na bayan na tinatawag na Chazy, malapit sa Bakhmut, sa silangan ng Ukraine, may nangyaring isang bagay na dapat ikatakot ng sinumang nakakaintindi ng digmaan. Ang mga sundalong Ruso ay nakatanggap ng isang simpleng utos. Dapat nilang atakihin ang mga posisyon kung saan nakahukay ang mga sundalong Ukranyano. Pero may problema. Kailangan nilang gawin ito ng walang mga tangke at walang suporta ng artilyeriya. Sa madaling salita, tatakbo lang sila diretso laban sa mga armas ng kalaban. Doon sinabi ng kanilang komandante ang isang nakakatakot na bagay. Ang sino mang hindi aatake ay papatayin. Wala silang pagpipilian. Ito ang pagkakaiba ng mamatay agad doon o magkaroon ng pagkakataong lumaban at mabuhay. Pagkatapos may nangyaring nakakagulat. Nagpasya ang mga sundalo na gawin ang isang bagay na hindi maiisip. Pinatay nila ang sarili nilang komandante at pagkatapos ay sumuko sa mga Ukranyano. Baka iniisip mo, kapag desperado ang mga sundalo, gumagawa sila ng mga ganitong bagay. Nangyari na ito dati. Pero hindi ito isang hiwalay na kaso ng mga desperadong tao. Ipinapakita ng kasong ito ang mas seryosong bagay na nangyayari sa loob ng hukbong Ruso sa ngayon. May isang termino ang mga eksperto sa militar para ilarawan mismo ang ganitong sitwasyon. Tinatawag nila itong hollow force. Para itong balat ng itlog, sa labas mukhang matibay at matatag, pero sa loob, ito ay ganap na walang laman. Kapag tinapik mo ng medyo malakas, guguho ang lahat. At ito ay nagdadala sa atin sa isang nakakaintrigang tanong. Paano nga ba umabot sa ganitong sitwasyon ang isa sa pinakamalaking militar sa mundo? At heto, magugulat ka sa sagot dahil nagsimula ito sa isang bagay na karamihan sa mga tao ay hindi man lang napansin nang mangyari ito. Tingnan mo, nang salakayin ng Rusya ang Ukraine, mayroon silang humigit kumulang 900,000 aktibong sundalo. Sa mga ito, ang pinakamahalaga ay ang tinatawag na kontraktniki. Sila ang mga propesyonal na sundalo na ginawang karera ang pagiging militar. Batid ng mga taong ito kung paano gamitin ang mga komplikadong kagamitan, mag-coordinate ng mga atake at magtrabahong pangkat. Sila ang tunay na puso ng hukbong Ruso. Pero dumating ang sakuna. Sa mga unang buwan ng digmaan, lalo na nang sinubukan nilang sakupin ang Kiev, ang kabisera ng Ukraine, karamihan sa mga batikang sundalong ito ay napatay o malubhang nasugatan. Sa loob lamang ng ilang linggo, nawala sa Russia ang mga sundalong inabot ng dekada para sanayin. Dito nagsimulang lumaki ang problema na parang bolang niyebeng dumadausdos pababa ng bundok.
Dahil sa matinding pangangailangan, nagpasya ang Russia na palitan ang mga propesyonal sa pamamagitan ng pagtawag ng mga sibilyan sa hukbo. Pinag-uusapan natin ang mga taong nakatanggap lang ng isang linggong pagsasanay militar bago ipadala para harapin ang mga sundalong Ukrainian na matagal nang nakikipaglaban. At gusto mo bang malaman kung ano ang naging resulta? Isang lumalaking siklo. Ang mga di lubos na sinanay na sundalo ay nakapagsimpleng pag-atake lang. Ang mga simpleng atakeng ito ay nagdudulot ng maraming kamatayan at kaguluhan. Ang mga nasawing sundalo ang nagtutulak sa hukbo na kumuha ng mas maraming sibilyan na hindi sapat ang pagsasanay, na nagpapalala sa siklo. Nakakagulat ang mga numero. Sinasabi ng mga Ukranyano na halos 1 milyong sundalo na ang nawala sa Russia, patay man o sugatan, hanggang Hunyo ngayong taon. Kahit ang mga Amerikano na kadalasang mas konserbatibo ay nagsasabing may 750,000 casualty hanggang Marso. Para magkaroon ka ng ideya, mas marami pa ito kaysa sa nawala ng Russia sa kahit anong digmaan mula noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig. At narito ang isang datos na tiyak na magpapamangha sa iyo. Malamang narinig mo na na ang Russia ay sumusulong sa loob ng teritoryo ng Ukraine. Pero alam mo ba na umaabante lang sila ng 50 metro kada araw sa marami sa mga lugar na ito? At kung magpapatuloy sila ng ganito, aabutin sila ng 230 taon para masakop ang buong Ukraine. Kung mananatili ang parehong proporsyon gaya ng ngayon, ibig sabihin nito ay kailangang isakripisyo ang 100 milyong sundalong Ruso. At mas marami pa yan kaysa sa lahat ng matatanda na mayroon ang Rusya ngayon. Samantala, may mas matindi pang nangyayari. Ang hukbong Ruso ay literal na nawawalan ng kakayahang mag-organisa. Mahigit 5,000 opisyal ng Ruso na ang namatay sa digmaan, kabilang na ang hindi bababa sa 12 general. Ngayon, maaaring iniisip mo, "Sige, pero laging may namamatay na mga opisyal sa mga digmaan." Oo, totoo yan. Ang problema ay bawat opisyal na namamatay ay dala-dala ang mga taon ng karanasan at kaalaman. Parang unti-unting nawawala ang alaala ng hukbo. Nagsisimulang malimutan ng mga unit ang tamang paggana. Napansin ito ng Ukranya at nagsimulang gumawa ng isang matalinong hakbang. Sinimulan nilang tuwirang targetin ang mga komandanteng Ruso gamit ang mga tumpak na pag-atake. Simple lang ang ideya: patayin ang komandante, magdulot ng lubos na kalituhan sa unit ng kalaban. Pero may mas mahalaga pang bagay na unti-unting sumisira sa hukbong Ruso mula sa loob.
Ang problema ay kung paano nila iniaayos ang lahat. Ang sistemang militar ng Rusya ay nagmula pa noong panahon ng Unyong Sobyet, kung saan lahat ng desisyon ay nagmumula sa itaas at ang mga nasa ibaba ay puro pagsunod lang. Ganoon ang takbo nito. Ang mga general ang gumagawa ng mga plano, ipinapadala nila ang mga utos pababa at ang mga sundalo ay kailangang sumunod ng walang tanong kahit na nakikita nilang hindi gagana ang plano. Maaaring nakatulong iyon noon, ngunit sa panahon ngayon, magdudulot lamang ito ng kapahamakan. At ang dahilan ay simple lang. Ngayon, merong tinatawag na drone. Itong maliliit na eroplano na walang piloto na may mga kamera na kayang makita ang lahat ng nangyayari sa larangan ng labanan ng real time. Ang Ukranya ay may libo-libong ganito na palaging lumilipad, minamasdan ang bawat galaw ng mga Ruso. Kaya isipin mo ang sitwasyon. Gumawa ng plano ang mga Ruso para atakihin ang isang partikular na lugar, pero nakita na ng mga drone ng Ukranya ang lahat. Alam na nila ng eksakto kung ano ang gagawin ng mga Ruso. Naghahanda na silang salubungin ang mga ito. Pagdating ng mga sundalong Ruso, isa itong pananambang. Hindi nila mababago ang plano dahil hindi pinapayagan ng sistema. Parang naglalaro ka ng poker na nakaharap ang mga baraha. Laging alam ng kalaban kung ano ang gagawin mo bago mo pa gawin. Ito ang naghahatid sa atin sa pinakamatinding aspeto ng digmaang ito. Ang modernong larangan ng labanan ay naging ganap na malinaw. Ang mga sundalong Ruso ay hindi ipinapadala para lumaban sa ibang mga sundalo sa harapang labanan. Ipinapadala sila para mabuhay habang ang mga hindi nakikitang drone ay nagmamasid sa kanila mula sa langit, handang umatake anumang oras. Ipinapakita ng mga pag-aaral na 70% ng mga kagamitang Ruso na nasira sa digmaan ay tinamaan ng mga drone. Malaki ang posibilidad na mangyari rin ito sa mga sundalo. Humis, isipin mo ang takot sa isipan. Alam mong maaari kang mabantayan at atakihin anumang oras, pero hindi mo makita kung saan nanggagaling ang banta. Naintindihan ito ng mga Ukranyano at gumawa sila ng isang napakatalinong bagay. Gumawa sila ng proyekto na tinatawag na Gusto Kong Mabuhay. Isa itong channel ng komunikasyon na nagtuturo sa mga sundalong Ruso kung paano sumuko ng ligtas. Nangangako sila ng makataong pagtrato at maging ng posibilidad na manatili sa Ukraine pagkatapos ng digmaan. Hindi sinusubukan ng proyektong ito na kumbinsihin ang mga masayang sundalo na lumipat ng panig. Nag-aalok ito ng paraan para sa mga sundalong nasa sukdulan na. Mga taong naipit sa pagitan ng pagsunod sa isang utos na parang pagpapakamatay o mapatay ng isang Ukrainian na drone. Parami ng paraming sundalong Ruso ang pumipili ng ikatlong opsyon, ang sumuko. Pero para maintindihan kung bakit maraming sundalo ang gumagawa ng ganitong desisyon, kailangan mong malaman ang isang nakakabahalang katotohanan tungkol sa kung sino talaga ang lumalaban sa digmaang ito.
Sa halip na tawagin ang mga tao mula sa buong bansa ng pantay-pantay gaya ng sa totoong digmaan, may ibang ginawa ang gobyernong Ruso. Nakatuon sila lalo na sa mga mahihirap na rehiyon at mga etnikong minorya habang pinoprotektahan ang malalaking lungsod tulad ng Moscow at San Petersburg. Nakakagulat ang mga numero. Sa Republika ng Buryatia, isang mahirap na rehiyon sa loob ng Rusya, 66 na sundalo ang namatay sa bawat 100,000 naninirahan. Sa Dagestan, isa pang mahirap na rehiyon, halos 23 namatay sa bawat 100,000 tao. Pero sa Moscow, ang kabisera, 36 na bahagi lamang ng isang kamatayan sa bawat 100,000 naninirahan. Ibig sabihin nito, ang isang kabataan mula sa Buryatia ay halos 20 beses na mas malaki ang tsansang mamatay sa digmaang ito kaysa sa isang kabataan mula sa Moscow. Kung ikaw ay isang sundalo at nalaman mo ito, ano ang maiisip mo? Malaki ang posibilidad na mapagtanto mong mas mababa ang halaga ng buhay mo para sa gobyerno kaysa sa buhay ng isang taong nakatira sa kabisera. At kapag napagtanto ng isang sundalo na tinatrato siyang parang palit-balat para protektahan ang mga pribilehiyadong klase, may nagbabago sa isipan niya. Titigil na siyang lumaban para sa Rusya bilang isang abstraktong ideya at magsisimula na lang siyang lumaban para lang mabuhay. Ang buong estratehiyang ito ng paggamit lalo na ng mga mahihirap para lumaban ay nagdudulot ng isa pang napakalaking problema. Ang digmaan ay nagpapabagsak sa ekonomiya ng bansa. Inilalaan ng Rusya ang 40% ng kanilang pondo sa digmaan. Ang sahod lang ng mga sundalo ay higit sa 8% ng buong budget ng gobyerno. Kasabay nito, ang mga sanksyon ng kanluran ay nagpapababa ng kita mula sa langis at gas na karaniwang bumubuo ng halos kalahati ng kita ng gobyerno ng Rusya. Lalong lumalala dahil mahigit 900,000 Ruso, karamihan sa kanila ay mga bihasang propesyonal, ang umalis na sa bansa. Isa itong siklo na hindi tumitigil. Habang dumarami ang nawawalang sundalo ng Russia, kailangan nilang dagdagan ang gastos para mahikayat ang iba na sumali sa militar. Mas maraming ginagastos, mas kakaunting pera ang natitira para patakbuhin ang bansa. Habang lumalala ang ekonomiya, mas maraming kwalipikadong tao ang umaalis. At dahil sa krisis na ito, napilitan ang Rusya na gawin ang isang bagay na nagpapakita kung gaano na sila kadesperado. Nagsimula silang mag-angkat ng mga dayuhang sundalo. Suriin ang kaso ng Hilagang Korea, ngayon ay matatag na kaalyado ng Rusya. Ipinadala ni Kim Jong-un ang mga sundalo at bala ng ilang beses para mamatay sa harapan.
Nagpadala rin ang Iran ng kanilang mga drone at mga mandirigma. Mukhang madali ang solusyong ito sa problema, ngunit nagdulot ito ng maraming problema para sa Russia. Huminto ka at mag-isip. Gaano kaya kahirap patakbuhin ang isang hukbo na binubuo ng mga sundalo mula sa iba't ibang bansa? Isang tunay na bangungot. Hindi sila nagsasalita ng parehong wika, hindi sila pareho ng pinagdaanan sa pagsasanay, at hindi rin nila alam ang parehong mga taktika.
Sa utos ng pinuno ng bansa.
Ayon sa utos ng pinuno ng bansa, ang Republika.
Itinuturing ng mga militar ang teritoryo ng Russia bilang sariling teritoryo at ang mga opisyal at sundalo na ito ay mula sa bansa ng Korea. Nakikipaglaban kasama ng mga sundalong Ruso.
Mayroon ng hindi bababa sa dalawang insidente kung saan ang mga sundalong Hilagang Koreano ay aksidenteng nagpaputok sa mga sundalong Ruso at Chechen na nagresulta sa pagkamatay ng sarili nilang mga kakampi. Isipin mong subukang magkoordina ng isang pag-atake kapag kalahati ng mga tao mo ay hindi nakakaintindi ng sinasabi mo. At ang katotohanang binabayaran ng Rusya ang tulong na ito gamit ang advanced na teknolohiyang militar ay nagpapakita kung gaano na sila kadesperado. Literal nilang inaalay ang pinakamahuhusay na armas kapalit ng mga sundalong may suliranin. Lahat ng ito na inilatag ko dito. Ibinabalik tayo sa mga sundalo ni Chazy na pinag-usapan natin sa simula. Ang mga lalaking pumatay sa kanilang komandante ay hindi basta mga duwag. Sila, sa totoo lang, ang inaasahang resulta ng lahat ng mga bagay na ito na nangyayari ng sabay-sabay. Sila ay mga sundalong kulang sa pagsasanay, pinamumunuan ng mga opisyal na walang karanasan, nakakulong sa isang mahigpit na sistema na hindi sila pinapayagang mag-isip, takot na takot sa mga drone na maaaring pumatay sa kanila anumang oras. Alam na ang mismong gobyerno nila ay itinuturing silang palitan lang at nakikipaglaban kasama ng mga dayuhan na halos hindi nila makausap. Gaya ng nakikita mo, inilalagay ng insidenteng ito si Pangulong Putin sa isang imposibleng sitwasyon. Mayroon siyang tatlong pagpipilian at lahat ay hindi maganda. Unang opsyon, ipagpatuloy ang digmaan sa kasalukuyang kalagayan. Pero ibig sabihin nito ay mas marami pang pagbagsak tulad ng sa Chazy at isang ekonomiyang hindi nakakayanin. Pangalawang opsyon, itigil ang digmaan. Pero nangangahulugan ito ng hayagang pag-amin ng pagkatalo. Pangatlong opsyon, subukang makipagkasundo. Pero paano ka makikipagkasundo kung ang sarili mong mga tropa ay pumapatay ng mga kumander? Bawat pagpili ay nagdudulot ng mas maraming problema. Walang madaling labasan. At dito tayo dinadala sa pinakamahalagang katotohanan ng buong kwentong ito. Ang nagpapagana sa isang hukbo ay hindi ang dami ng tangke, eroplano o sundalo. Ito ay ang kagustuhan ng mga sundalong iyon na sumunod sa utos at lumaban para sa isang bagay na kanilang pinaniniwalaan. Ang Rusya ay nagkakaroon ng matitinding pagkalugi sa larangan ng labanan dahil mismo dito.
Gaya ng malinaw na ipinapakita ng kaso ni Chazy, nawawala na sa kanila ang tanging bagay na hindi maaaring mawala ng kahit anong hukbo: ang kagustuhan ng mga sundalo na sumunod sa utos ng isang sistemang nagbibigay halaga sa kanila. At kapag nawala ito sa isang hukbo, hindi na mahalaga kung ilang dayuhang sundalo ang dalhin mo o gaano karaming pera ang gastusin mo. Ang natitira sa iyo ay hindi na totoong hukbo, kundi isang hungkag na balat na madaling gumuho. At ikaw, ano ang palagay mo tungkol dito? Naniniwala ka bang kakayanin ng Rusya na mapanatili ang ganitong sitwasyon ng matagal pa? Ilagay ang iyong opinyon sa mga komento. Kung nakatulong sa iyo ang nilalamang ito para maintindihan ang kasalukuyang sitwasyon ng digmaan, mag-subscribe ka sa channel at ibahagi ito sa mga taong kailangang malaman ang totoong nangyayari sa silangang Europa. Hanggang sa susunod.